Hingi ako, ate.
Kahit ng umaga, ang hamog.
Kaya nga eh. Uy, Monay.
Uy!
Vance.
Paborito ni Bunso!
Wow. Ikaw nagluto niyan, ate?
Syempre.
O, binili mo lang doon. Ang sarap nito.
Kung nagluto niya, ito mong init pa, oh.
Tingnan natin.
Sarap nito, chef.
Kain na kain ng kain, nagsaman laki.
May naalala ko dito, ate, sa pagkain na to eh.
Si nanay na naman.
Tikman nga natin.
Pero hanggang ngayon, ate, hindi mo pa rin kaya yung luto ni nanay.
May makakagaya ba ng luto ni nanay?
Ang sarap!
Eh, ang galing magluto noon.
Oo nga. Pero masarap na rin, no?
Ang sarap nito, ate. Galing.
Sarap.
Buti naman nagustuhan nyo.
Nakakamiss si nanay. Malapit na. Malapit na dun sa ano, luto. Luto ni nanay.
Ilang luto pa yan, te? Ayos na yan.
So gusto nyo, araw-araw natin lutuin yan.
Bog, ganun tayo nung bata, naalala ko, no?
<laughs>
Pag nagluto si nanay, almusal, tanghalian, hapunan, pansit.
Pansit. <laughs> Kaya naman, kaya lang di ba sabi nila, ang pansit daw nakakahaba ng buhay.
Oo nga, no? Bakit si nanay? <laughs> Nay, okay ka lang ba dyan?
Wala ba? Sorry po. Pasensya nanay ha.
Grabe kayo kay nanay, ah.
So yun si nanay, nasa likod mo. <laughs> Joke lang. Ay.
Grabe siya.
Wait lang ate. Sino to? Hello? Sino po to? Opo, opo. Ako po to, si Will. Hala, talaga po. Hala, sige, sige po. Opo, opo. Naku, salamat po, sir. Opo, naku, malaking tulong po yan, sir. Sige po, sige po. Pupunta na po ako agad dyan. Sige po, sige po. Naku, sir, salamat, salamat po talaga. Salamat po. Sige po, bye-bye po.
Sino yun?
Ate, magandang balita.
Nanalo ka sa loto?
<laughs> Hindi, hindi, hindi.
Pwede?
Tandaan niyo yung kinukwento ko sa inyo, ate, na in-applyan ko sa Maynila. Yung kumpanyang in-applyan ko sa Maynila.
Oh.
Ate, tinawagan ako. Natanggap na daw ako at pwede na akong pumunta doon para makapag-ayos na ako ng requirements.
Oh, talaga ba?
Ate, Maynila yun. Ang laking pera nun, ate.
Uy, sigurado ka na ba dyan? Tutuloy ka?
Parang ang layo naman yata niyan.
Ate, simula na to ng pagbabago ng buhay natin. Pag nagkapera ako doon, ako, malaking tulong yun sa atin.
Sabagay.
Oo, naku, higit pa sa pansit ang mabibili natin doon.
Siya, sige.
Suportahan ka na lang namin, pero mag-iingat ka lagi
Mag-ingat ka na lang palagi,
Opo.
dun, ah.
ha?
Ate, huwag kayong mag-alala. Mag-iingat talaga ako doon. Siyempre, kayo yung inspirasyon ko. Gagawin ko tong trabaho to para sa inyo. Para mas madami tayong pera.
Sabagay.
Teka lang. Ito, yan. Ang dami natin pwedeng ipagawa dito pag nagkapera na tayo. At
Toy, ha?
Ate.
Basta, huwag mo kaming kalilimutan ni ate pag unang sweldo mo, dapat itreat mo kami, no?
Ate.
Spaghetti naman, no?
Oo nga. Patikimin mo naman kami ng Jollibee.
Oo nga.
Oo, Jollibee din. Kahit Chowking pa yan, tsaka McDo, ate.
Naku, baka naman.
Oo, kung sumahod ako ng 20 mil, naku, bibigyan ko kayo ng tagli 5,000.
Yeah, oh, congrats, Bunso!
Ah, love you, ate.
Sa wakas.
Naku, mahal ko kayong dalawa.
O siya.
Para sa atin to. Ubusin na natin yan.
Okay, celebrate na natin yan.
Oo. Kain, kain. Yes.
Kain, kain.
Excited na ako.
Yay!
Excited na ako.
Ganun natin. Okay.
Toy,
Ate.
sigurado ka na ba talaga?
<laughs> Oo naman, ate. Hindi naman ako sa abroad pupunta yun eh. Ba't nalulungkot ka?
Hindi lang kasi ako sanay na walang makulit sa bahay.
Si ate naman eh. Wag kang umiyak. Ano ba to eh? Sa Maynila lang naman ako pupunta. Hindi naman ako pupunta na ibang bansa.
Basta Toy, pagka yung may bakante kang araw, huwag mong kakalimutan umuwi, ha?
<laughs> Oo naman, ate.
Mamimiss ka namin ni ate.
Ate, wag kang umiyak. Babalik pa ako, ate. Ano ba yan? Aalis na ako, naiiyak pa ako.
Basta lagi kang mag-iingat dun, huwag mong pababayaan ang sarili mo.
<laughs> Oo, ate.
Wala na magluluto para sa'yo. Basta huwag kang magpapagutom kahit anong mangyari, ha?
Ate, ako bahala sa sarili ko. Siyempre, hindi ako makakalimot na umuwi. Siyempre, ito yung ano ko eh. Dito ako masaya. Siyempre, babalik ako.
Alam ko naman na pangarap mo to kaya hindi ka namin makontra ng ate.
Ate, pangarap ko to para sa ating magkakapatid. Kasi simula nung nawala si nanay at si tatay, siyempre, dapat yumaman tayo para maging masaya lalo sila. Uuwi ako, ate, pag rest day ko. Tapos kakain tayo sa labas nila, ate. Para,
Oo, ha? Basta kahit malaki na yung sweldo mo, huwag ka magbabago, ha? Huwag ka magkakalimutan ni ate tawag-tawagan.
pangako, ate, hindi ako makakalimot. Pakakainin ko kayo ng maraming maraming pagkain hanggang sa mas dumoble pa yung lobo niyo ni ate. <laughs> Mahal na mahal ko kayo, ate. Hindi na umiyak, ate. Baka hindi na matuloy niya.
Bunso, ito, itago mo tong perang to, ha?
<laughs> Ano yun? Ate, hindi na. Hindi na kailangan yan. Okay lang.
Hindi pwede to, eh, kasi kailangan mo to doon. Wala kang kakampi pagka nagutom ka, wala ka pang pera.
Ate, gamitin nyo to.
Basta, gamitin mo yan.
Gamitin nyo na lang to dito. Ang laking pera niyan.
Hindi, sadyang tinabi ko yan para sana sa pag-aaral mo ulit. Pero yan, nagkaroon ka ng trabaho. Para sa yan to, ya.
Sige, ate.
Huwag mo titipirin ang sarili mo, ha?
Sige, ate. Pagdating ko doon, mas triple pa ang dadaling ko pabalik. Ha, tandaan mo yan, ate.
Alam kong kayang-kaya mo yan.
Love you.
Tsaka ito, kami ni ate, makikitawag kami niya sa kapitbahay. Basta tuwing uuwi ka ng bahay, pag bakante yung oras mo, huwag mo kakalimutan tumawag sa amin ni ate, ha?
Ate, sige. Pagka nagkapera ako, bibigyan ko kayo ng cellphone para hindi na kayo makitawag sa kapitbahay, ha? Huwag ka umiyak, ate. Ano ba? Alis ba ako? Hindi. Huwag ka na umiyak.
Hindi lang ako sanay kasi tatlo na nga lang tayo tapos aalis ka pa.
Ay na. May iwan ako ng bus. May oras ako doon, ate.
Oo.
Kailangan ko na ding umalis, eh.
Basta mag-ingat ka ha. Uy.
Oo, ate.
Huwag ka makakalimot tumawag.
Pangako, ate. Hindi ako makakalimot. Babalik at babalik ako dito pag wala akong pasok. Mahal ko kayo, ate.
Ingat ka palagi.
Ate, paano ba yan? Alis na ako, ha?
Ingat ka dun ha. Lagi kang tatawag sa amin.
Oo naman, ate. Basta laging nakaabang yung cellphone ng kapitbahay, telepono, tatawag ako doon. Ha? Alagaan niyo tong bahay natin.
Oo naman. Uuwi ka ha.
Oo naman, ate. Uuwi ako, promise. Pag rest day ko, yung pinangako ko sa inyo, kakain tayo sa labas, ha? Wala na akong ate.
Naiyak na naman to.
Uy, huwag ka na kayang tumuloy.
Ano bang kakaalis si Bunso niyan? Lagi kang naiyak.
Ate, tama na. Huwag ka na umiyak. Ate,
Huwag ka na kayang tumuloy.
Mag-iyak.
sa Maynila lang naman ako pupunta, ate.
Kami na lang ni ate <laughs> natitira dito.
Ate, walang magbabago. Okay, isipin mo, nandiyan lang ako sa tindahan. Bumibili lang ako ng pagkain natin. Pagbalik ko, madami akong dala.
Ate, baka pwedeng wag na lang.
Ate.
Sige ha, basta uwi ka ha.
Promise, ate.
Mag-ingat ka dun, Toy, ha.
Ingat ka ha.
Opo. Mahal na mahal ko kayong dalawa, ha.
Mamimiss ka namin.
Sana pagbalik ko, ganyan pa din yung mga katawan nyo. Huwag kayong masustress, ha. <laughs> Dapat ganyan pa din. Pahingi ako ng yakap dyan, mga ate ko.
Toy.
Ingat po.
Ingat ka.
Bye, ate.
Ate.
Ate, nandito kaya si Aling Nene?
Siguro naman.
May barya ka dyan?
Meron, meron.
Tawagan natin si Bunso. Aling Nene! Makikitawag po ulit kami?
5 minutes lang ha.
Oo, sige, sabi mo kay Aling Nene ha. 5 minutes ha. Salamat, Ruby. Kamusta na kaya si Bunso, ate?
Ang speaker mo para makita natin. Marinig siya na.
Ba't kaya hindi nasagot?
Baka busy sa trabaho.
Hindi, ate. Awas na yun ng ganitong oras. Gabi na, oh. Bakit kaya busy? Aling Nena, saglit lang po, ha. Hindi lang po nasagot si Bunso.
Hello, ate.
Ate, Bunso!
Hello! Bunso, kumusta?
Hello, ate.
Nakauwi ka na ba ng bahay?
Saglit lang, ate. Saglit lang. Ang dami ko kasing ginagawa eh. Wait lang, wait lang. Kaya ano ba yan? Importante ba yan?
Kakamustahin ka lang namin sana. Nandito kami kila Aling Nene.
Ako, wrong timing naman.
Mamimiss ka na kasi namin.
Wrong timing naman kayo, ate. Ang dami kong ginagawa. Ate, ano bang sasabihin niya? Importante ba yun masyado?
Namimiss kasi namin ikaw eh. Kasi sabi mo, uuwi ka. Sabi mo, pag wala kang pasok, uuwi ka.
Ala. Ate, magpapadala na lang ako ng pera ha. Kasi hindi ako makakauwi kasi ang dami kong ginagawa.
Toy, Toy, okay lang naman kahit hindi ka magpadala, pero sabi mo kasi uuwi ka.
Ate, yun nga, hindi niyo ba ako naiintindihan? Eh, ang dami kong ginagawa. Mas unahin ko pa ba yung pag-uwi dyan kaysa magtrabaho dito? Para magkameron tayong pera. Yun naman ang sabi ko sa inyo, ha.
Siya, sige, sige. Mag-ingat ka dyan, Toy, ha?
Oo, sige na.
Mag-ingat ka. Miss ka na namin.
Sige na, sige na, ate. Mamaya na lang, ha.
Miss ka na namin. Tara na, ate.
Oh, bakit kaya yun nandito?
Makikitawag sana ulit kami.
Oh, 5 minutes lang ha.
Salamat ulit, Ruby, ha?
Thank you, Ruby.
Ate, pauwi na lang natin si Bunso, ha?
Ano sasabihin sa kanya kalagayan ko? Nag-aalala lang yun eh.
Pero ate, parang kailangan niyang malaman na malala na yung sakit mo eh.
Kaya ko pa.
Antayin mo si Bunso, ha? Magpapagaling ka, ha?
Sige po, ayusin ko po mamaya. Sige po, wait lang, wait lang. Hello?
Bunso?
Hello, ate. Oh.
Busy ka ba?
Medyo busy, ate. Hindi pala medyo, sobra. Bakit?
Bunso, baka naman pwede kang umuwi bukas.
Umiiyak ka ba, ate?
Namimiss ka na kasi namin ni ate.
Ay, nako, ate. Kailan kaya niyo maiintindihan na ano, na busy ako? Uuwi naman talaga ako eh. Next week, uuwi ako dyan.
Bunso, hindi ka na namin maantay kung next week. Baka pwedeng bukas. Gusto ko na talaga namin makasama ni ate.
Boss, ate, ba't hindi maaantay naman? Hindi naman kayo aalis. Ay, hayaan nyo, next week uuwi ako, ha?
Please, Bunso.
Magpapadala na lang ulit ako ng pera.
Bunso, kahit hindi ka na magpadala, gastusin mo na lang na pamasahe pa uwi. Umuwi ka na.
Hindi, ate. Hindi. Madami akong pamasahe pa uwi. Ipapadala ko sa inyo. Mas malaki yung ipapadala ko ngayon, ha? Ate, mamaya na ako. Mamaya na lang ulit, ha?
Bunso, aantayin ka namin bukas, Bunso, ha?
Nagmamadali kasi ako.
Antayin ka namin.
Hindi, ate. Next week ako uwi, ha? Next week ako uwi. Sige na, ate. Mamaya na ulit.
Ate. Ate.
Hayaan mo.
Ate, sinubukan kong ipagluto ka ng paborito nating chami, niluluto ni nanay. Baka sa pagkakataong to, mas magaling akong magluto kaysa sa'yo. Tara na, kain na tayo. Te! Ate, tara, kakain na tayo. Ate? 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 Ate naman, huwag mo naman akong lokohin ng ganito. Ate, huwag ka naman magbiro. Ate, uuwi na si Will. Di ba sabi mo, aantayin natin siya? Ate! Ate! Ate na si Bunso! Ate! Ate, huwag naman ganito.
Ate. Ay, grabe. Napagod ako sa biyahe. Ano? Kumain na kayo? Paluto na lang tayo ng ano, may pera naman ako dito eh. Paluto tayo ng crispy pata para makatikim-tikim naman kayo ni ate ng masarap. Saan yung pera ko dito? Si Ate Mickey. Ate. Galit na naman kayo niyan eh. Hindi naman ako nakauwi nun kasi nga busy ako doon. Paano naman? Huy. Ate, ba't ka umiiyak? Bakit? Nasa si Ate Mickey? Ate!
Toy, araw-araw kitang sinubukang tawagan. Hindi mo sinasagot yung mga tawag ko.
Oh, tapos ate.
Wala na si ate.
Wala na. Nasaan? Nasaan si Ate Mickey?
Ang araw na tumawag ako sa'yo, pinapauwi ka namin kinabukasan. Malala na nun si ate.
Ayaw niyang ipaalam sa'yo na sakit ka kasi ayaw niyang maabala yung trabaho mo. Nay, wala na si ate. Iniwan niya na tayo.
Hindi, hindi. Nasaan si ate? Ate Vicky!
Nay.
Ate! Ate!
Nay.
Ate, nasaan?
Wala na siya.
Ate!
Iniwan niya na tayo. Hindi ka na niya naantay.
Hindi. Ate Vicky! Ate Vicky! Sabihin mo hindi totoo yun. Sabihin mo hindi. Please, ate.
Sorry mo, Bunso. Hinayaan ka ni ate.